Ay, magandang araw po sa ating mga kababayan. Barangay 208 dito sa Santa Cruz, Manila, kung saan ay patuloy po yung ginagawang pagtibag dito sa Barangay Hall na nasa mismong bangketa at kalsada. Hindi lamang sakop ang bangketa, pati kalsada ay sinakop na rin. O, makikita nyo kabayan, no, na ayon doon sa report ay nagkakahalaga ng 9.7 million pesos na umaabot itong renovation nila hanggang third floor. So, ganyan siya kalaki. Yan. 9.7 million pesos. So, yung 9.7 million pesos, kabayan, ay base yun sa nakitang placards o karatula na nakapaskil dito sa barangay hall na ito habang ito ay nire-renovate. Oh, grabe oh.
So ayun nga po mga <laughs> nagsisigawan-sigawan na sila dito mga kababayan. Lalo na yung taga barangay hall. <laughs> Nagagalit na yung taga barangay hall. Kasi nga tinitibag yung kanilang barangay hall. Oh, nagsisigaw-sigaw na si ate doon, no? So mahirap na magsalita dito kabayan. So hinahanap daw nila yung isang vlogger daw o yung mga vlogger na mga nag-vlog daw dito. Kung kaya't nagiba o nakita itong barangay hall na nasa mismong bangketa. So sa tingin nyo mga kababayan, Naniniwala ba kayo na aabot ito ng 9.7 million pesos? No? Yung 9.7 million, kabayan, ay according yun, o kumbaga nakita yun sa mismong karatula ng gusaling ito bago tibagin. O nakita doon sa mismong vlog na ang nagkakahalaga ito ng 9.7 million. So comment down below, kabayan, kung ano sa tingin nyo. So hindi na tayo lalapit dun sa kabila at medyo nag-iinit ang ulo ng mga taga-barangay hall. <laughs> Ang mga opisyal ng barangay hall nag-iinit. <laughs> So ito mga kabayan ay sako po ito ng distrikto na hawak ni Valeriano.